Good day, mga katoda. Ayan, naulan, oh. Tuwang-tuwa mga bata. Yan ang unang patak ng ulan, oh. Bukod kagabi, eh, ngayong umaga, umulan din. Ayan, oh. Tuwang-tuwa. <laughs> Yun, oh. Mga idol, oh. Ligo-ligo. Oh, sige, dyan, dyan kayo sa gitna. Ayan mo. Marinig ka pa dito. Yun, tuwang-tuwa si Batotoy, oh. Oh, si Kiara, oh. <laughs> Dali, doon kayo, doon, doon. Diyan kayo, diyan kayo lahat. Pasahan kayo, pasahan ang bola. Oh, doon, doon, doon. Ayun, oh. Tuwang-tuwa sila. Gawa ng unang patak ng ulan ngayon, mga idol, mga katoda, oh. Kaya lang, medyo mahina, oh. Mukhang titila agad. Medyo maliwanag ang langit, eh. Nagdilig lang, nagbasa ng konti. <laughs> Taba ni Kiara, oh. Yun, nawala na. Nawala na ang ulan. Ayan, tumila agad. Ayan, mga idol, ayan ang tricycle ko. Pinapatakan ko sa ulan. <laughs> Kaso, saglit lang ulan eh. Tumila na, oh. Tuwang-tuwa pa naman yung mga bata. At siyempre, sobrang init. Masarap magpaulan. Ayan, maambon-ambon pa. Kunin mo, kunin mo. Kunin mo. Oh, tuwang-tuwa si Kiara, oh. Op! Huwag maglandi na putik, huwag! Sinasabi ko na eh. Psst. Wag, wag, wag. Otoy. Psst. Pasimuno.
Ayan, nasahod sila sa tulo ng yero ng bubong. Nabitin sa ulan. Wala nang ulan. Tapos na. Oh. <laughs> Takbo si Kiara, oh. Shout out! PGBI! <laughs> Si Bro Jun. Mga katoda, ayan o, pumapatak na naman ang ulan. Continue. Continue yung paliligo ng mga bata. Oh. Tuwang-tuwa po ang mga bata, oh. Unang patak ng ulan. Mga idol, mga katoda. Si Kiara, oh, Kiara, halika dito, dali. Oh. Sarap maligo. <laughs> Oh, dito ka, dito, dito, dali, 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 dali. <laughs> Dito ka, dito. Tuwang-tuwa si Marco Sison, no? Marco Sison, tuwang-tuwang makaligo, oh. Oh. Ba, nahiga si Batoy, oh. Humiga pa, oh. <laughs> Tuwang-tuwa mga bata, mga idol, mga toda. Sa patak ng ulan, eh, mahina pa yan. Kung lumakas, lalo na. Okay. Hanggang dito na lang ating video. Shout out sa lahat ng subscriber at viewers. God bless sa inyong buong pamilya. Ayun, mahigit pumatak ang ulan, mawaibsan ng init. Okay.